Basta repo cars, i-Automart na yan. Guys, gusto ko i-debunk yung mga myths na namamalagi sa ating lipunan ngayon tungkol sa repo cars. Maraming mga nagsasabi ng mga bagay tungkol sa repo cars na tingin ko medyo mali naman. Isa sa mga pinaka-prevalent, pinaka-parati kong naririnig na myth about repo cars: huwag kang bibili ng repo cars kasi sira-sira na yung mga yan. Now, totoo ba na may mga sirang repo cars? Totoo, totoo, meron pong mga sirang mga repo cars. Pero hindi po ibig sabihin nun na lahat ng repo cars ay sira. In fact, mas maganda yung bumili ka ng repo cars kasi alam mo na hindi na tinatago yung sira. Hindi na tinatago yung naging mga problema. Kumbaga sa repo cars, medyo honest. What you see is what you get. Okay, so repo myth, oo, meron talagang mga sira. Pero hindi naman kailangan yun yung bilhin nyo eh. Tutulungan kayo ni Automart na makabili ng maayos, tama at walang sirang mga sasakyan. Kasi sa bawat isang sirang sasakyan, meron siguro mga 20-30 units na hindi po sira pero malaki ang matitipid ninyo dahil repossessed ang binili ninyo. At tutulungan namin kayo dito sa Automart na makahanap ng ganon. Automart myth number 2, napabayaan na lahat ng mga kotse. As you can see guys, check nyo tong Nissan Almera na ito. Medyo madumi lang, pero hindi po ibig sabihin na sira na yan. Hindi po ibig sabihin na napabayaan na yan. May bubong, may taong nagme-maintain, chine-check yung mga kotse, and bago ninyo ito bilhin, ka-car wash naman po yan at lilinisin para po makapag-drive kayo ng maayos. Repoz myth number 3, huwag na kayong bumili dyan kasi napagpilian na yan ng mga dealer. Now, hindi po totoo yon guys, kasi sa Automart, on equal footing po lahat ng tao. Kahit sino pong customer ni Automart, mapa-dealer yan o mapa-retail or single customer, isang kotse lang ang bibilhin, pare-pareho po namin kayong tutulungan na makabili ng repo car na naaangkop para sa inyo. So wag po kayong matakot, wala pong special treatment, and makakabili rin po kayo ng repo mula sa Automart. Repoz myth number 4, napakahirap bumili ng repo. Mga ma'am, <laughs> mga sir, hinding-hindi po totoo yan. Sobrang dali lang po bumili ng repo, lalong-lalo na po kung sa Automart.ph kayo bibili. Ano yung mga steps? Number 1, pumunta sa Automart.ph sa inyong mobile phone or sa inyong desktop computer or sa inyong mga tablet. Number 2, maghanap ng kotse na nagustuhan ninyo, napusuan ninyo. Number 3, mag-schedule ng inspection appointment para ma-check nyo individually and in person yung mga kotse. Number 4, mag-bid ka agad.
Pag nag-bid kayo, after a few days, sasabihin namin sa inyo kung nanalo na kayo at pag nanalo na kayo, babayaran nyo na lang and ilalabas nyo na po yung kotse ninyo. Napakadali lang po ng proseso. Repoz myth number 5, puro bidding lang at ayaw mo ng bidding. Mga ma'am, mga sir, sinasabi ko po sa inyo ngayon, marami pong kotse sa Automart.ph ang buy now. Ibig sabihin, hindi nyo na po kailangan mag-bidding. Pindutin ninyo yung buy now, ipa-reserve ninyo yung unit, sa inyo na po yung unit once na nabayaran ninyo, hindi nyo na po kailangan mag-bidding. Daan-daan po yung mga kotse doon na hindi kailangan i-auction at hindi kailangan i-bidding. Repoz myth number 6. Kailangan dumiretso kayo sa bangko para makamura. Guys, sinasabi ko po sa inyo ngayon, si Automart, meron po kaming deals with all of the banks that we are partnered with para siguraduhin 100% wala pong magiging patong si Automart. Kumbaga, kung ano yung presyo na kaya niyong kunin siya mula sa bangko, yun din po yung presyo na makukuha ninyo from Automart down to the last centavo. Zero service charge, wala po kaming service charge, zero patong. Walang patong si Automart, kaya 100% pwede po kayo bumili sa Automart, the lowest possible prices, as low as bank prices.